Palakasin ang pananampalataya sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ang batayang talata natin ay nasa Roma ten seventeen. Kaya nga ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Mga kapatid, sa panahon ngayon na puno ng tukso, pagsubok at pagkalito, marami ang nanlalamig sa pananampalataya. Marami ang nagtatanong, paano ko mapapanatiling matatag ang aking pananalig sa Diyos? Ang sagot ay malinaw sa Biblia. Ang pananampalataya ay lumalago sa pakikinig at pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay pagkain ng ating espiritu. Kung paanong kailangan ng ating katawan ng pagkain araw-araw, ganon din ang ating kaluluwa. Kapag hindi tayo nagbabasa ng Biblia, nagiging mahina tayo laban sa kasalanan at tukso. Ngunit kapag araw-araw tayong nagpapakain ng salita ng Diyos, nagiging matatag tayo at mas lumalalim ang ating pananampalataya. Ang salita ng Diyos ay ilaw sa ating landas. Sabi sa Awit one hundred nineteen, one hundred five, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Sa gitna ng dilim ng mundo, ang Biblia ang nagbibigay liwanag upang hindi tayo maligaw. Sa bawat pahina ng kanyang salita, tinuturuan tayo kung paano mabuhay ng may katwiran at pag-ibig. Ang salita ng Diyos ay sandata laban sa kaaway. Tulad ni Jesus sa disyerto, ginamit niya ang salita ng Diyos upang labanan ang tukso ng kaaway. Kaya kung gusto nating maging matagumpay sa ating espiritual na buhay, dapat nating kabisaduhin at isaulo ang mga pangako ng Diyos. Mga kapatid, kung nais nating lumago sa pananampalataya, simulan nating buksan araw-araw ang ating Biblia. Huwag nating hayaang manahimik ang salita ng Diyos sa isang tahanan. Basahin ito, pagbulay-bulayan at isabuhay, sapagkat sa bawat talatang ating binabasa, pinapalakas ng Diyos ang ating puso, pinapatatag ang ating pananampalataya, at pinapaalab ang ating pag-ibig sa Kanya. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat sa iyong salita na nagbibigay buhay at pag-asa. Palakasin mo po ang aming pananampalataya habang araw-araw naming pinag-aaralan ang iyong Biblia. Turuan mo kaming umasa sa iyo at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, Amen.